Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for um, collectives. Collective reading to. Wala tayong specific zodiac sign. Ang importante reading, kung makarelate ka, makaresonate ka, maaring ang reading na ito ay para sa'yo. Pero kung hindi, huwag pilitin. May next time pa naman tayo. Please do like and subscribe, guys. By the way, dito ka pwedeng mag uh, pa-personal reading, Madam P. Facebook page ko yan, guys. TikTok shop namin, if you want to avail yung mga products namin, katulad ng mga uh, crystals, crystal, uh, crystal bracelet, and yeah, katulad ng nasa kamay ko, this is uh, pendant or yung necklace na ito ay uh, it invites luck in your life, no? Yan, lahat yan ritualized and blessed. And then Virgo Philippines at gmail dot com. And please do support my band, guys. Yung may banda po ako, ako po yung bokalista ng bandang Sibol. YouTube channel namin is Madam P T V. Dito namin i-upload yung mga kantang uh, ginagawa po namin. And Facebook page namin, Bandang Sibol. Doon mo na lang ako i-search. Then, and, <clears throat> excuse me guys, pasensya na kayo, kagigising ko lang. At, uh, kung gusto mo makasali dun sa aming raffle, meron ako raffle reading. Itong reading na to guys, huwag niyo palagpasin. This is worth four thousand five hundred pag inavail mo siya sa amin, dun sa aking TikTok, ah, sa aking Facebook page. Okay? Pag nag-inquire ka doon, yung mga admin ko, pag uh, inano mo, kinonvert mo yung reading na to, yung presyo niya is nasa four thousand five hundred. So, para doon sa iba na hindi maka-avail, is ito yung chance mo. Raffle po ito. Like and follow Sibol page. Kailangan naka-follow ka, naka-like ka. And, uh, yeah, search mo Bandang Sibol sa Facebook page. Pag di mo pa rin ma-search, dagdagan mo pa ng Madam P sa dulo. And then, like and comment mo yung aming featured video. Buntong Hininga by Sibol. Sibol. Ayan. And after noon, kailangan nakashare din yung pinaka-video ha. Like and comment, share. Ang i-comment mo, yung favorite part ng lyrics mo doon. By the way, yung lyrics noon or yung kantang yun, ako po mismo ang nagsulat. Mga original song yung kinakanta namin. Please do support O P M bands, guys. Ayan. Ah, kailangan maging proud tayo sa mga <laughs> sariling gawa natin. And then, you do have here the, uh, anong tawag dito? Yung mananalo, ma masasabi siya July twenty, twenty twenty-five, eight o'clock P M.
Philippine, Philippine time. Doon siya ipopost sa, of course, sa aming Facebook page at doon sa aming Facebook page na Madam P. So, maganda rin kung i-follow mo ako doon sa dalawang page na yon. Ayan. So, yun yung chance mo para mabigyan ka ng reading. Let's start. What do we have here for the sign of collectives, please? Collective, wala tayong specific zodiac sign. Ang importante yung reading, makarelate ka, makaresonate ka. Kung tinatawag ka ng video na ito, maaaring ang message na ito ay para sa'yo. By the way, meron tayong problem pagdating sa communication ngayon. Hindi ako magtataka yung iba sa inyo, bakit ganito lagi nagkakaroon ng problema sa komunikasyon, nagkakaroon ng pag-aaway, pagkakagulo, or uh, hindi pagkakaunawaan. It is because, it is because hindi maiwasan yan dahil ano po ngayon eh, may Mercury retrograde tayo ngayon. Mercury retrograde, pagbagal ng planetang Mercury. So, nagkakagulo tayo ngayon. Hindi magkaintindihan pagdating sa komunikasyon ay affected ako nito guys, sa totoo lang. Schedule and uh, plans is pwede magkaroon ng mga delays or problem. Page of Wands, King of Cups. This is your main energy. Strength card at the bottom of the deck. This is, li ah, sorry, kasali pala to. Ang bottom of the deck natin is a tower. Okay. This is the tower. Okay. Major Arcana Strength card, Leo energy. Yung iba sa inyo, you are someone na very creative or kung hindi man doon, dalawa lang yan or pwedeng both. You are someone na may pagka-leadership abilities. Leader ka talaga. Kumbaga, uh, you could be a boss or a manager or someone uh, working in a place wherein meron kang mga tagasunod or kung hindi man, you could be someone na very artistic, talented, and sanay ka na ikaw ay nasa sentro or ikaw ay, uh, sabihin na natin, napapansin. No, sanay ka sa gano'n na ikaw ay napapansin, na, na ikaw ay nasa spotlight. And uh, you do have here the King of Cups. You love what you do. Page of Wands. I can see uh, magandang message na paparating sa'yo. This will benefit you. Lalo na sa ginagawa mo. Eh, yun nga, if you're a boss, if you're a leader, magbe-benefit ka sa particular message na to. And then, What I see here is that gusto mo yung ginagawa mo. Yun yung pinaka-importante dun eh. <clears throat> Kailangan gusto mo yung ginagawa mo. And you do have here the Tower. Something here is going to end. Knight of Swords. <clears throat> Ikaw yung kusang aalis or ikaw yung kusang mag-e-end nito. Because you feel like hindi mo kayang i-handle yung maybe yung responsibilities or maybe yung iba sa inyo, i-end mo yon kasi mas better naman talaga itong kung ano man itong dumadating sa'yo. No? Hmm. Yung iba may kinalaman sa career or business. Person nakakonect mo, who is this person nakakonect mo? For the sign of For the sign of collective, please. Ito, pwede magkapalit-palit ang roles, ha? Pwede kahit sinasabi kong ikaw, pwedeng person mo yon. Okay. This person is having a financial problem ngayon. The Hierophant, Taurus energy, and the Two of Wands. Meron siya mga plano na hindi niya maisakatuparan kasi bakit? May problema siya financially. Itong person na to is going through his or her karma. Babae man, lalaki, L G B T Q I A plus. Welcome dito. So, ayun. <clears throat> Meron siyang mga, uh, pinagdadaanan ngayon. And this person is real, literally, no, pwedeng medyo mahirap. Uh, with the Hierophant, nakikita natin talaga ito. Challenge eh. Or karma sa buhay niya na parang kailangan niyang pagdaanan. This person, uh, pwedeng hindi siya yung tipo ng tao na mag-open up sa'yo or sasabihin sa'yo yung regarding sa problem niya dahil pwedeng the person na to is medyo mataas ang ego. You could be dealing with someone na palabiro or may naging connection sa inyo na siya ay laging nagpapatawa or what, acting like a fool sa'yo. And pwedeng the person na to minsan na nagkaroon ng plano sa inyo pero hindi natuloy. Okay, so yeah. Ano yung emotions niyo sa isa't isa? You do have your Four of Swords. The Devil.
Knight of Swords, Seven of Cups, Six of Cups, and the King of Swords. Ah, Knight of Swords, sorry. Emotion mo, sa ngayon kasi wala kang ginagawa, wala kang pakialam dito sa person na to. The devil is here, so ginagawa mo lang yung serbisyo mo or yung ginagawa mo lang trabaho mo, yung career mo, you're focusing on that. I feel like may mga tao kang tinuturuan, tinutulungan ngayon na ma- makaget up na, maka, maka, maging, like mailabas maybe yung confidence nila sa sarili nila, and you're helping these people na maging, um, like maybe more stable, I think. Kasi yung ibang financial eh. Ito yung focus mo ngayon. You're helping them. The Four of Swords, I do feel like dito sa connection na to, medyo kalmado ka lang. Wala ka parang, wala kang ginagawang action para magkaroon ng something dito sa connection na ito or what. Ang person na to, emotion niya, this could be a person in the past. Marami siyang, I mean, this person is fantasizing you. Nagde-daydream siya sa'yo eh. Alam mo yun? Pero nakikita natin with the Knight of Swords, pwedeng may pag-iwas dito sa person to. Although ganun, daydream siya, iniisip ka niya. Pwedeng, uh, ano, hindi niya inaamin or sinasabi sa'yo. Yun. And this person is, may mga bagay siyang pinaplano or, uh, iniisip, like daydreaming nga eh. Eh, yung parang may mga times na hindi pa nangyari sa inyo or hindi naman na talaga literal na nangyari sa inyo, pero iniisip niya yung ganun. Like both of you are being together, holding hands, ganun. Uh, so, nag-i-imagine na itong taong to na may kinalaman sa inyo. Judgment is here. So, talaga napapansin ka nitong person na to, physically, physically attracted sa'yo itong person na to. Well, uh, alam mo, sa, ta- sa tagal kong ginagamit tong card na to, I just noticed this heart dito sa gitna, ngayon lang. And, uh, nakikita ko to sa isang deck na ginagamit ko rin na card. And, uh, doon sa deck na yon, it is, uh, A deck na nagpapakita ng karmic relationships. So, pwede ito person na to is like, katulad nga ng karma, no? Pwedeng may mga karma siya pinagdadaanan ngayon with the person na kakonect niya. Yung iba pwedeng hindi love. It could be person na kakonect niya pagdating sa kanyang career, person na kakonect niya pagdating sa kanyang friends, and love also as well. So, dumadaan siya sa karma niya ngayon. So, what will happen in the near future sa inyong dalawa? The Chariot is here. Marami tayong cards sa lumabas. Ten of Swords is at the bottom, bottom of the deck. Okay. So, I see this connection as Ten of Swords, Six of Swords. Uh, nakakita tayo dito ng ending. And then you, both of you moving on sa connection. Parang wala kayong choice eh. Parang kailangan mag-move on and i-end ang connection na to. You do have here the Five of Cups. Of course, masakit yon. And the Hangman, kasi pwedeng yung iba sa inyo naghintay or andun yung naghihintay. And the Chariot is here, so you're, ikaw rin, you're walking away na rin. Kasi bakit hindi ka mag-walk away? And this person kasi is Eight of Swords, stuck eh. And the Eight of Pentacles. So, stuck siya sa kung ano man yung situation niya. Eight of Pentacles, nakikita natin, focus naman siya sa career niya, et cetera. Wala siyang ginagawang action. So, para sa'yo, hindi ka naman para maghintay ng matagal para sa kanya. Bahala siya sa buhay niya. You are focusing on your life. Malungkot, pero uh, hanggang kailan ka magiging malungkot, diba? Parang sa'yo, bahala siya kung ayaw niya, kung hindi naman matutuloy itong connection na to, di wag na lang. Focus na lang ako sa life ko. And then, I, I can see an ending and moving on here energy in the near future. Ganun talaga, hindi lahat ng, hindi to fairy tale guys, na mag-i-end tayo sa happy ending all the time. May mga times na kailangan talagang i-let go kung ano yung mga bagay na nakakapagpasaya sa atin. Pero hindi naman ibig sabihin nun is wala nang dadating na magpapasaya pa ulit. Okay? Ganun lang. Habang bu- habang nabubuhay ka, continue on loving, continue on accepting itong mga dadating sa'yo, love, et cetera. And then let go kung ano yung mga mawawala na or what. Kasi ganun talaga. May mga taong nandyan, dumadating sa buhay natin, may mga taong nawawala. And um, ituloy-tuloy mo lang. Okay? Ang maganda dito, hindi ka na, hindi ka nag-give up sa sarili mo. Kasi pinupurso mo or tinutuloy mo pa rin kung ano yung mga bagay na nakakapagpasaya sa'yo. So, thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.